Okay, let's go.
So dito guys, inumpisahan ko na po na kumuha ng mga dumi ng aking mga alagang kambing. Dahil pagkatapos nito ay ilalagay ko sa mga alaga, sa mga tanim kong tubuhan. Dahil alam niyo ba guys na ang dumi ng kambing is puro organic. So laking tulong yan sa ating mga pananim. So yun guys, hindi ko lang, bali konti lang yung kinuha ko dahil babalikan ko pa yung ibang mga dumi ng kambing. Pero kung meron kayong mga alagang hayop tulad ng manok, kalabaw, kunin nyo yung mga dumi nila dahil laking tulong yan sa ating mga pananim dahil organic yan. So dito, dinala ko na yung nakuha kong mga dumi ng kambing at dadalhin sa taniman ng tubuhan. So dito, nag-umpisa na akong maglagay. Laking tipid na rin ito guys sa fertilizer. Dahil kung ano, dapat ano tayo, kung ano yung makukuha nating mga fertilizer sa ating kapaligiran ay gawin natin. Nakakatipid tayo ng gastusin. Okay guys? Sa susunod na video ko guys, is ipapakita ko sa inyo ang epekto ng organic fertilizer. So, thank you.